Hi guys, uh, nagluto tayo ngayon ng nilagang baka kasi birthday ni Bert. Bali three kilo itong niluto ko. Pinalalambot ko lang muna sa sibuyas at saka sa asin betchin. Yun lang muna. Tsaka paminta. Pag lumambot ito, lalagyan natin ng ano, uh, gulay, saging. May saba kami na saging at saka repolyo, at saka lettuce. Yan guys, buksan natin. Mainit. Ito. Tatlong kilo yan. Pinaghiwa-hiwa ko lang ng medyo maliit. Siguro mga isang oras pa ito. Isang oras na siyang kumukulo. So, isang oras pa para, para dalawang oras ang pagpapalambot natin sa kanya. So, okay na rin to. May timpla na to. Masarap na yan. So, mamaya additional na lang ang saging na saba. Ito yung saging na saba guys. In-slice-slice ko na rin. Siguro pwede na rin ilagay. Guys, ilagay na natin sa itong saba na hinog galing pa ng Pilipinas. Ang liliit. Dala ni Rix Casimiro. Lagyan natin guys. Yun o. Okay na siya. Tama-tama yan. Pag lumambot siya. Mamaya, pag lumambot, ilagay na natin yung ano guys, patatas, tapos repolyo at lettuce. Okay, takpan ko na guys. Mamaya, checkin na lang natin pag luto na siya. Okay.